Bagong halal na SK Federation President ng Nueva Ecija, winelcome na bilang ex-officio member ng Sangguniang Panlalawigan. Winelcome na bilang ex-officio member ng Sangguniang Panlalawigan at kinatawan ng kabataan sa 32 bayan at syudad ng Nueva Ecija ang bagong halal na Pangulo ng Panlalawigang Federasyon ng Sangguniang Kabataan o PPSK na si Armelia Kate Cruz. Sa ikalawang regular na sesyon nito lamang Martes, Enero 16, na ginanap sa sarili nitong bayan kung saan ito ang Municipal SK Federation President, ang bayan ng San Antonio. Sa exclusive interview ng Nueva Ecija TV 48 nitong Martes, sinabi ni Cruz na ang nais niyang tutukan bilang bagong pangulo ng PPSK ay ang mga kabataang may kapansanan, lalo na ang mga hindi makapag-aral. Sa ilalim ng kanyang pamunuan, pagtutuunan din ng federasyon ang kanilang kalusugan at iba pang programa na makakatulong upang mapabuti ang kanilang kalagayan. Si Cruz ay kasalukuyang third year tourism management student. Sa sesyon, sinabi nito na bagamat baguhan sa larangan ng politika, nagpapasalamat ito sa tiwala at suporta na ipinagkaloob sa kanya ng pamunuan ng LGU Nueva Ecija at ng Sangguniang Panlalawigan. Isang pribilehiyo anya ang maging miyembro ng naturang august body at nangako ito na ibibigay niya ng buo ang serbisyo sa sektor ng kabataan bilang paggampan sa kanyang tungkulin. Samantala, nahalal naman bilang Public Relations Officer o PRO si Guimba SK Federation President Angelo Rogarth D. Campo sa ginanap na eleksyon noong November 26, 2023 na ginanap sa Sierra Madre Suites sa Palayan City. Nahalal din bilang Vice President si Andrea Lay Belmonte ng Zaragoza, Secretary si Franzen Santos ng Science City of Muñoz, Treasurer si Rachel P. Galvez ng Jaen, Auditor si Armin Mark Aison ng Talavera at Sergeant at Arms si AJ Domingo ng Cuyapo. Mayroon ding 10 Board of Directors na mula sa mga bayan ng Nampicuan, Bongabon, Quezon, San Isidro, Llanera, Rizal, Aliaga, Lupao, Santo Domingo at Pantabangan.
Radyo Natin.